Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga, may singit 55 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:45 ng hapon at may singit na 43 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:25 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Huwag kang masyadong dumikit sa buenas dahil baka makuhanan ka pa ng oras na swerte. Taurus, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 3 ng umaga hanggang alas 6:15 ng umaga, may singit 59 na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:45 ng hapon at may singit na 43 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 ng gabi, may nakapaloob na 56 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green, dahil maguguluhan ka at pwedeng matalo kagad. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 6 ng umaga hanggang alas 8:30 ng umaga, may singit 40 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon at may singit na 58 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:10 ng umaga, may nakapaloob na 56 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Huwag kang makipag-usap ng gaano pag nananalo na, para humaba ang oras na buenas.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:40 ng umaga, may singit 44 na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:45 ng hapon at may singit na 46 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:30 ng umaga, may nakapaloob na 56 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay pink dahil siya ang magbibigay sa iyo para matalo kagad. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:55 ng umaga, may singit 49 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang ala-1:35 ng hapon at may singit na 46 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay na pulang-pula, dahil mamumula ka para matalo. Virgo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:30 ng umaga, may singit 44 na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:45 ng hapon at may singit na 44 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:30 ng umaga, may nakapaloob na 57 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang dapat na iwasang player ay ang mahilig magyabang, dahil magdadala sa iyo ng kamalasan. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:35 ng umaga, may singit 44 na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng tanghali hanggang alas 3:35 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay dilaw, dahil mabibigyan ka niya na magalit para matalo. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:45 ng umaga, may singit 43 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:45 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Pag nanalo ay umiwas ka sa kulay brown at sa player na malaki ang tiyan, at pwede kang mabigyan ng kamalasan para matalo.
Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:40 ng umaga, may singit 44 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:15 ng hapon at may singit na 52 minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:20 ng umaga, may nakapaloob na 56 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pula, dahil kaya kanyang mabigyan para matalo at malito. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:10 ng umaga, may singit na 52 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:15 ng hapon at may singit na 53 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 ng gabi, may nakapaloob na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na mahilig magsalita ng pabiro dahil magdadala sa iyo ng kamalasan.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:55 ng umaga, may singit 49 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:15 ng hapon at may singit na 51 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:20 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Pisces, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:10 ng umaga, may singit 52 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga, hanggang alas 2 ng hapon at may singit na 55 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay blue dahil kamalasan ang pwedeng maibigay sa iyo, at sa player na masyadong mataba, isa pa siya sa magbibigay ng ikatatalo.